Mga idol at kabayan, super good news! President Trump, grabe ang suporta sa Pilipinas ngayon. Department of National Defense Gibo Teodoro Junior kinumpirma na magbibigay ng five hundred million U S dollar taon-taon ang Amerika sa Armed Forces of the Philippines hanggang sa taong twenty twenty-nine. Ang foreign military assistance na ito ay para sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program upang mapalakas pa ang puwersa ng Pilipinas. Hindi lang yan mga kabayan, dagdag pa ni Department of National Defense Gibo Teodoro Junior, kailangan ng Pilipinas ang mid-range capability tulad ng Typhon Missile System ng Amerika sa lalong madaling panahon. Nemesis, kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na ito ay nasa Pilipinas na. China, di na malaman kung ano ang gagawin dahil tuloy-tuloy ang pag-deploy ng Amerika ng mga malalakas na missile system sa Pilipinas. Aba, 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 China at mga bansa sa ASEAN nagpulong para sa Code of Conduct pero wala pang isang araw, China Coast Guard muling tinangkang pumasok sa baybayin ng Zambales. China sinungaling talaga. Paano magkakaroon ng maayos na usapan kung ganyan din lang naman pala? Tatlo sa mga underwater drone na nauna nang naimbestigahan ng Philippine Navy, kinumpirmang limampu't limang porsyento hanggang walumpung porsyento ito ay made in China. Mga Pilipino tuwang-tuwa nang malaman na ang pangalang West Philippine Sea ay kinikilala na ng mga dayuhang bansa. Sa katunayan, hindi lamang sa Google Maps makikita ang pangalang West Philippine Sea, maging sa Apple Maps at Flight Radar, kitang-kita na ang pangalang West Philippine Sea. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior sinabing tutulungan ng Estados Unidos na palakasin ang arsenal ng Pilipinas at madalas na joint military exercise. Kinumpirma ng kalihim ng depensa nitong nagdaang Huwebes na sa ilalim ng Trump administration, makakatanggap ang Pilipinas ng five hundred million U S dollar taon-taon mula sa Amerika hanggang sa taong twenty twenty-nine upang mapalakas ang kakayahan ng Pilipinas na supilin ang anumang agresyon ng China sa West Philippine Sea. Ibig sabihin nito mga kabayan, simula taong twenty twenty-five hanggang sa taong twenty twenty-nine, makakatanggap ang Pilipinas ng tumataginting na two point five billion U S dollar o katumbas ng mahigit one hundred forty-two point five billion peso na U S military aid o assistance sa Amerika na mga gamit militar para sa patuloy na Armed Forces of the Philippines Modernization Program para mapalakas pa ng husto ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang depensa at ang seguridad ng Pilipinas. Maliban pa dito, sinabi ni Defense Secretary Teodoro Junior na gusto ng Pilipinas na makakuha ng sarili nating medium-range capability missile system sa lalong madaling panahon. Isa sa mga gustong makuha ng Ministro ng Depensa ng Pilipinas ay ang land-based Typhon missile system na idineploy ng Amerika sa Luzon, kung saan nasa bansa pa rin hanggang sa kasalukuyan. Inaasahan din na maliban sa Amerika, maglalagay din ng mga advanced missile system ang iba pang mga bansa tulad ng Japan at Australia sa Pilipinas. Kung pabilisan lang ng pag-deploy ng kanilang mga puwersa at mga armas pang depensa, wala talagang makakatalo pa sa Amerika. Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines at U S Forces na nasa Pilipinas na ang NMESIS o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System.
Um, the NMESIS, uh, I will confirm that uh, it's already in country.
I will not say where, but it is going to participate. It's going to be part of the exercises. And that's it. Okay. The other capabilities that, uh, will be brought in, um, uh, instead of talking about the capabilities, uh, you see the events, ano? So the new events that we have is the, uh, Integrated Air and Missile Defense. So that's a new event, and we are going to be, uh, utilizing our air defense capabilities, uh, together with the United States. You know? So that's the new event that we have.
Ang NMESIS ay isa ring land-based missile system. Ito ay partikular na ginagamit bilang anti-ship missile system ng Amerika. Siguradong ilag ang mga barko ng China kapag alam nilang merong ganitong sistema ang Amerika na nakapalibot sa Pilipinas. Dati, pili lang ang mga sandatang ipinapakita at ipinapagamit ng Amerika sa Pilipinas. Ngayon, halos karamihan sa kanilang mga advanced weapon system ay kanila nang itinuturo at naging katuwang na ng Armed Forces of the Philippines sa pagprotekta ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, mga Pilipino tuwang-tuwa nang malaman na ang pangalang West Philippine Sea ay kinikilala na ng mga dayuhang bansa. Sa katunayan, hindi lamang sa Google Maps makikita ang pangalang West Philippine Sea, maging sa Apple Maps at Flight Radar. Kitang-kita na ang pangalang West Philippine Sea. Patunay lamang na ang West Philippine Sea ay totoo. Ikinatuwa naman at malugod na tinanggap ng Armed Forces of the Philippines ang develop na ito.
A valuable contribution to truthful representation, no? Uh, and of course, public awareness. And we encourage more entities to follow suit uh, in uh, really labeling uh, this exclusive economic zone as uh, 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 backed by international law. Uh, and uh, more entities would uh, consider this as a label for, for our waters. Um, the A F P remains resolute in performing our mandate and guarding our sovereignty and, of course, our sovereign rights. All of these are ano, no, under international laws.
Sa ibang balita naman, China at mga bansa sa ASEAN nagpulong para sa Code of Conduct sa Pilipinas. Pero wala pang isang araw, China Coast Guard muling tinangkang pumasok sa baybayin ng Zambales. China, sinungaling talaga. Paano magkakaroon ng maayos na usapan kung ganyan din lang naman? B R P Cabra sinalubong at itinaboy ang barko ng China Coast Guard na sinubukang lumapit sa Zambales. Babae man ang skipper o ang nagbibigay ng mandato sa nasabing barko ng Pilipinas, hindi ito nasindak sa barko ng China. Matagumpay na naharangan ng B R P Cabra ang China Coast Guard two one six one two bago pa ito makalapit ng husto sa baybayin ng Zambales. Aktual na video, panoorin.
Go.
Likod, sa likod.
All back kick.
The China Coast Guard Vessel two one six one two. This is
All back kick long.
All back kick long ay ma'am.
Philippine Coast Guard Vessel B R P Cabra, M R R V four four zero
All back one.
All back one ay ma'am.
nine. You are advised that you are currently sailing within
All back one na ma'am.
All back two.
the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately one hundred thirty-six nautical miles
All back two ay ma'am. All back two na ma'am.
All back three.
from Capon Grande, Zambales, Philippines.
All back three ma'am. All
In accordance with Republic Act one two zero six four, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention on the Law of the Sea, of which you are a party, and the two thousand sixteen Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. You are directed to cease and desist from conducting illegal maritime patrols within the Philippine Exclusive Economic Zone. Stay clear from our passage in accordance with collision regulations. Over.
four zero nine, this is China Coast Guard Vessel two one six one two. China has indisputable sovereignty over the Huangyan Island and its adjacent waters. To avoid miscalculations, leave the area immediately and stay away from it. Over.
Sa ibang balita naman, kinumpirma ng Philippine Navy ang resulta ng kanilang paunang investigasyon sa mga nakitang submersible drone sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Tatlo sa limang underwater drone o glider na nasa kustodiya ng Hukbong Dagat ng Pilipinas, limampu't limang porsyento hanggang walumpung porsyento ay gawa sa China. Ito ay ginagamit ng China para i-mapping ang ilalim ng katubigan o magsisilbing underwater warfare sa Pilipinas.
On the updates of the West Philippine Sea, I'll be giving you the results, partial and unofficial. Uh, not all the results yet. We have results from three of the five underwater drones or gliders that have been recovered or turned over to the Philippine Navy. The first one was recovered in twenty twenty-two July, Pasuquin, Ilocos Norte. The second one was September of the same year, debris from a wave glider in Zambales, off the coast of Zambales. The third one, the most intact one, was in twenty twenty-four, August in Calayan, Cagayan. The fourth in Initao, Misamis Oriental, last October twenty twenty-four. And the last, last December, San Pascual, Masbate, the results of which are not yet in with us. The results of the first and the third indicate that, uh, from the physical description or level one forensics, level one focuses on the physical description, the weight, dimension, uh, the color, any s-, markings on the outside of the drone. The color was black. There were C T D sensors or conductivity, temperature, and depth sensors. They had A V S, acoustic vector sensors. Some of the components were available off the shelf. Some of the components had markings from China. Others had defaced markings to probably prevent reverse engineering or to hide the identity of the source.
Laban Pinas.